Gusto mo ako mag-blind item?
Sige, ikaw muna.
Magbulong ka sa akin ng artista. Tapos gagawin ko yung mga kwentong alam ko. Bulong ka sa akin. Sige na. Uy, huwag malaka.
Artista.
Uy, takpan mo yung, i-off niyo yung mic niya, ha? I-off niyo yung mic namin. Ano nga iba-blind item ko sa kanya?
Oh, kaya mo ba? <laughs> Kaya mo ba?
Kakaloka ka.
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Oo.
Hulaan ko na lang.
Open book naman ang buhay niya.
Hulaan ko na lang, June. Oh, huwag kang magbigay ng clue. Hulaan ko. Para maiba, di ba?
Sige. Yung mga kwento mo kay Kathryn Bernardo tsaka kay Mami Min, yung bang gusto mo i-blind item ko?
Walang clue. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Eto na lang, ito na lang. Yung isang...
Parang bigla ka natakot, ikaw na yung magba-blind item.
Oh, ako na nga lang.
Oh.
Oy, wala akong kinukwento. Nanonood yung mga fans, June, ah.
Uy, totoo naman, marami kang kwentong magaganda.
Magaganda.
Wala ba akong sinabing ano, pangit ang kwento mo?
At sa pagiging generous ng mag-ina.
Ikaw, guilty ka kaagad.
<laughs> Sa pagiging...
Oo nga. Mami Min, ha, pag nanonood ka, wala pong binibigay si Ogie sa akin kahit ano, baka pinabigyan niyo ako ng cake, kung ano man, pagkain.
<laughs> <laughs>
Oo, inuuwi niya po.
Hindi. Alam mo, June, hindi gagawin ni Mami Min yun, ni Tita Min yun, kasi akala niya mas mayaman ka sa kanya. Yun talaga yung nasa isip niya.
Talaga? Mapaproud ba ako doon?
<laughs> Yes.
Parang mas malulungkot ako?
You should. Kasi alam sa showbiz yung pagiging jet-setter mo.
Oo nga. O, pero sige na, bigay mo na yung blind item.
Oh. Ito, medyo hindi siya magandang blind item kasi yung isang kapatid ng sikat na young actor, parang medyo ano, although medyo matagal na naman nangyari. Nakita ko yung Facebook account niya, parang may pamilya na rin yung kapatid ni young actor eh. Ano, kumakapit dun sa ano, dun sa, kumakapit sa patalim, yung tipong pumapatol sa mga beki para magkapera.
Talaga?
Oo.
Hmm.
Kaya ang kinausap ko yung isa sa, yung close ko na, close dun sa kapatid na actor. Sabi ko, uy, tulungan mo naman si ano, yung kapatid ni actor, ganyan, ganyan.
Eh, bakit hindi oo nga. Oo nga. At saka ano, ang yaman-yaman na ni aktor tsaka nung actress na kasama niya sa show na karelasyon niya, di ba? Ba't hindi nila tulungan?
May alam, sino yan? Alam mo ba yun? Hindi ko pa naman, hindi.
Gusto mo papangalan ko na lang? Gusto mo?
Hindi.
Sige ka.
Kaya nga, kinausap ko uli yung kaibigan ko, sabihan mo kay young actor.
Alam mo, magaling akong kumuha, di ba?
Sabihin mo kay young actor, tulungan yung kapatid niya. Although hindi kasi sila magkapatid na full eh.
Oo. Oh, half lang.
Half brother lang.
Nagkita kayo nung source mo nung isang araw.
Oo. Although matagal na kami nag-uusap, matagal ko nang pini-PM sa kanila yon. Binigay ko pa yung link ng Facebook account ni ano eh, nung kapatid ng young actor.
Oo. Hindi, hindi ba dapat yung half-brother ni aktor ang lumapit sa kanya magsabi?
Feeling ko may nag-try.
Pero, oo nga.
Feeling ko nag-try, June.
Pero eto nabalitaan ko diyan eh.
Hindi ko lang kung alam kung nangyari.
May nakausap din ako isang kakilala na nakilala din yan, half-brother ni aktor, di ba?
Oo.
Si aktor na may girlfriend, ha, ang chismis nga, ka-live-in niya yun, di ba?
Oo.
Na actress, na dami-dami nilang kinikita. Nagagamit daw nung half-brother si aktor.
'Pag nagpapa-booking. Kasi sinasabi, "Oh, half brother ako ni ano."
Bakit?
Yung mga beki naman daw, yung mga nagbo-book sa kanya na-e-excite.
Kasi pareho sila ng ginagamit niya pa rin yung apelyido, eh, ni ano, yung totoong apelyido nila.
Siya oo, oo nga. Kahit nga siyempre hindi naman magpapa-hajj si ano, 'di ba, magpapa-booking si aktor. So, parang feeling nila dahil yung half brother ang na-book nila, eh, parang feeling nila, oo, na the closest to the actor, 'di ba?
Pwede na. Yun na yun. <laughs> Closest of me.
Parang oh, ang ano nila claim to fame pagka, "Uy, nahada ko si ano, na-book ko si kapatid ni ano."
Na same naman ang surname, na same naman ang surname na actor.
Binabanggit lagi yung pangalan ni ano, yung aktor, 'di ba? Gamit na gamit nga si aktor, eh.
Pero in fairness dun sa kapatid ni young actor, gwapo rin, mestizo, 'di ba, matangkad, magaling mag-basketball.
Mm. Oo. Oo.
So pwede niya na ring ibenta yung sarili niya nang hindi ginagamit si ano ay hindi, ay sorry sa word.
Wag naman. Hindi, I mean, huwag niya ibenta, mag-artista na rin kaya siya.
Hindi, hindi sa word. Oo, mag-artista or mag-model.
Patulong na lang siya kay aktor, 'di ba?
Yun nga, kaya nga kinakausap ko yung malapit kay aktor na kahit extra-extra or supporting.
Na tulungan. Oo, eh, kung matangkad siya, gwapo siya, eh, di pwede siyang magbida, pwede siyang maging supporting hindi ah, ah, talaga?
Oo, yes. At sumasali sa mga pageant-pageant, eh, nung high school, nung college, ganyan.
Mm. So, sanay mga bikini open.
Hindi, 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 hindi bikini, mga teen ano, gano'n, 'di ba may mga teen pageant, schools, oo.
Anong pageant? Ah, yung sa mga school-school, mga gano'n, oh.
So kaya kinakausap ko, parang hindi rin tinulungan ni aktor, eh. So ang tutulong na lang yung close kay young actor.
How sad naman. Na-sad ako diyan, pero.